Good morning, Taiwan! Nandito nga pala ang aking pala desisyon na kaibigan, si Bagtit. At ito nga pala ang kanyang e-bike. At ito na nga din siya. Busy busy. At sabi ko nga't kumaway muna sa camera. Ayan. At dahil nagutom nga daw siya sa magdamag naming trabaho, kala mo naman ay pagod na pagod. Naisipan niya nga magluto ng sardinas na may itlog at yun nga daw ang kanyang favorite. Dahil tinatamad nga ako magluto, sabi ko naman sa kanya, siya naman ang magluto ngayon. Ay, tinawanan pa nga ako, kala naman niya nagbibiro ako. May pagkamayaman pa ata tong kaibigan ko at hindi alam kung paano ilagay ang butane. Sabi nga niya ay marunong naman daw siya kaya hinayaan ko na. Pinag-prepare ko na rin pala siya ng kanyang mga gagamitin para lulutuin na lang niya. At sinabihan pa nga ako na sira na daw ang aming butane. At nag-isip pa nga na winter na daw kaya daw hindi na nag-o-open dahil nalamigan daw. Eh di tinry ko. Dahil ayaw nga, tinignan ko kung okay ba talaga yung pagkakalagay niya. Abay mali naman pala, kaya naman pala hindi nakaayos. At ayun, patawa-tawa na lang ang kaibigan kong si Bagtit. O ayan, okay na, pwede ka na magsimula. At ayan, tuwang-tuwa na, sabi ko nga't simulan na, wala nang dada. At kung mapapansin nyo, may nakatutok pa ngang cellphone dun sa kabilang side. Ba, gusto pa yatang mag-cooking show. Pinapunasan ko nga din ng tissue yung kawali para sigurado naman na malinis. Madalas kasi talaga ako ang pinagluluto nitong kaibigan ko. Ewan ko ba kung nasasarapan to sa niluluto ko o sadyang tamad lang siyang magluto. Ayan, parang kinakabahan pa nga siya. May paghawak pa kung mainit na ang kawali. Sabi ko, ilagay na yung aming used oil. Abay, wala nang ginawa kundi tumawa ng tumawa tong babaeng to. Sa kakatawa nga, hindi niya mabuksan. Sabi ko, pilitin. O ayan. Achievement! Ayan, dahan-dahang ibuhos ang used oil sa kawali. At antayin uminit. Ayan, pinaikot-ikot pa nga yung mantika sa kawali tulad ng pagpapaikot ng jowa mo sa'yo. Char! Pero napansin ko nga na parang konti lang yung mantika niya kaya pinadagdagan ko. Aba, nanggigigil pa nga sa akin at sabi niya anong gagawin niya daw, magpiprito daw ba? Pinapunasan ko nga din sa kanya yung tumutulong mantika at hindi pwedeng mag-iwan ng madumi dito sa lutuan namin. Sabi ko tuwing magluluto dapat malinis ang paligid para masarap ang pagkain. At habang tinuturuan ko nga siya kung ano yung mga dapat na gagawin, abay tawa-tawa at pangiti-ngiti lang ang loka. Tingnan mo naman, oh, bagtit na bagtit talaga kahit kailan. At sabi ko nga, bahala na siya sa kanyang diskarte kung paano ang gagawin niyang pagluto. Bigla ko ngang naisip na sana nag-H R M na lang pala ako kung alam ko lang na magtuturo pala ako magluto dito sa Taiwan, yun na lang ang inaral ko. Pero buti na lang hindi rin pala ako nag-H R M dahil eto na nga, tumataba na ang mga person kakakain. At ayan, sinimula na nga ni Bagtit na maggisa ng bawang. Bawang-bawang lang kami, wala kaming sibuyas at mahirap ang buhay. Sabi ko nga kung magluluto kami, dun lang kami sa budget meal. Tamang sardinas at itlog lang muna para sa araw na ito.
Pinalalagay ko na nga sa kanya yung sardinas sa mga panahon na yan, pero sabi niya gusto niya daw tostahin yung bawang. Pero naisip ko, oh nga, bakit nga ba ako nangingialam? Eh siya nga pala ang magluluto ngayon. Ano ba, boyet? Sabi ko nga sa kanya, buksan na niya ang sardinas dahil isusunod na niya sa paggisa ang sardinas after ng bawang. At ayan na nga, meron kaming five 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 at Mega. Pero hindi po kami sponsor ng mga sardinas na yan ha. Pero bekenemen, sige ne. Minekos-mekos na nga ng aking kaibigan na pala desisyon na si Bagtit ang aming bawang. At di ko alam kung gaano niya katagal to imimekos-mekos at ako'y inip na inip na at kumukulo na ang aking tiyan. Napakatagal talaga magluto nito. Sana pala ako na lang ang gumawa. Eh di sana sumusubo na ako ngayon ng mainit-init na kanin. At may pagdurog-durog pa nga sa bawang. O, tignan mo. Tulad ng pagdurog ng puso niya sa'yo. Char. Hindi ko alam kung ulam ba ang lulutuin namin o pritong mani. Nagigigil na ako dito. Ang tagal-tagal magluto eh. Buti na nga lang at naisipan na niyang ilagay yung dalawang sardinas. Naalala ko nga pala bago kami magsimula, pinagtalunan pa namin kung ilang itlog ang ilalagay namin. Apat ba o lima? Iniisip din kasi namin kung hanggang kailan naabot tong ulam na to. Kailangan kasi paabutin namin to hanggang hapunan para may pambaon na rin kami sa trabaho. Paminsan-minsan nakakamiss din mag-ulam ng mga ganito. Lalo na kung ikaw ang magluluto. Sisiguraduhin mo talaga na masarap ang makakain mo, di ba? So ayun na nga, at habang minimekos-mekos na naman niya at dinudurog-durog na naman niya ang sardina, hindi ko alam kung saan niya hinuhugot yung gigil niya para durugin ang bawat piraso ng sardinas na ito. Buti na nga lang pumayag siya na mag-video kami habang nagluluto. Sa bagay, may pagkamakapal naman ang mukha ng kaibigan ko na to. Char! Ten years later at nadurog na nga niya itong sardinas. At ayan, ilalagay na niya ang kanyang binati-bating itlog. Minekos-mekos na naman ang matagal. At tuwang-tuwa nga siya sa kanyang live sa TikTok dahil meron daw siyang two million views. Yun pala, dalawa lang. Pero minsan, nagkakatuwaan lang naman talaga kami sa mga ganitong trip namin. Video dito, video doon, TikTok dito, TikTok doon. Ganun lang ang buhay namin dalawa. Ewan ko din ba bakit pareho kami ng trip na itong bagtit na to? Sa bagay, pareho nga kaming bagtit. At ayan na nga, after niyang imekos-mekos ang itlog ay ibinuhos na niya sa kawali na may sardinas, na may sandok. Ayan, Diyos ko po, ang tagal. Gutom na gutom na ako. Sabi ko nga sa kanya, siya na lang magtansya ng timpla niya, bahala siya sa buhay niya. Ayan, ping, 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 ping. O ayan, may pagganon pa sa Magic Sarap. Baka naman. Tinanong ko pa nga kung naghugas ba siya ng kamay niya bago magluto at kinamay-kamay na niya yung magic. At ayan nga pala ang aming Himalayan salt. Ayan. Sabi ko, dagdagan at hindi naman masyadong maalat yan. Parang ayaw pa nga maniwala sa akin. Sabi ko, lagyan ng paminta. Aba, sabi sa akin, naglalagay pa daw ba ako ng paminta? Sabi ko, lagyan ng aroma.
At habang hinahalo-halo na naman niya ang mga ingredients ay unti-unti na rin ako nagligpit dito sa aming pwesto. Dito kasi sa aming apartment dapat talaga ay laging malinis dahil may iba pang gagamit dito sa kusina na to, hindi lang to sa amin, pang public talaga to. At matapos na naman nga ang matagal niyang paghahalo ay sabi ko simutin namin tong itlog, sayang. Abay tuwang-tuwa na naman ang bagtit dahil ako daw ay walang patawad. Unti-unti na nga daw niyang naa-achieve yung gusto niya na luto, kaya ayan pinatikim na muna sa akin kung okay na daw ba ang lasa. Sabi ko naman ay okay na at pwede nang kainin at gutom na gutom na talaga ako, kanina pa ako dito naghihintay sa kanya. At sa wakas, natapos na din ang kanyang itlog na may sardinas ala bagtit. At dahil sa sobrang tuwa niya, ayan may pag-irap pa nga. Abay may pagnood pa nga sa TikTok, ako'y gutom na gutom na eh. Sabi ko nga ay tama na at kanina pa nagwawala at nahihilo ang mga bulati ko sa tiyan. Kaya ayan, sabi ko magbabay na sa video. So bye-bye na guys, kami kakain na.